Hello guys, welcome to my vlog. Dito po kami sa Deserto. Ito yung kasama ko. Hi po dyan. Irish. Hello.
Hi!
Welcome to my
My what?
vlog, oh. <laughs> Andrea galagate TV.
We are here now and somewhere.
Somewhere, somewhere. Hanap kami ng ano, magandang ano, picture na mag-picture taking kami.
Somewhere down the road.
<laughs> Ay, mataba ako dito. Bakit mataba ako? Yan, maraming manok dito guys. Tingnan nyo. Mag-ano kami dito. Magkuha ng manok. <laughs> Aming ihawin. Yan, oh. Yan. Maraming manok. <laughs> Nagtour-tour lang kami dito. Nagtour-tour. Wala namang magandang ano. Samahan niyo lang ako guys na maglaag. Na naka stila, hindi pala nagtour-tour. Wala namang daan. Ito pala. Ito guys. Area. Ito lang yung view. Share-share lang. Share-share ko lang kayo kung saan ako. <laughs> Bihira lang kami makapunta dito. Yung buhay ng kadama. Saan magpunta ang amo. Pero mabait yung amo ko ngayon, dinala ako. Pero gusto kong magpaiwan sa bahay niya. But anyway, mag-vlog-vlog muna tayo. Welcome, welcome to my vlog. Yan po si Irish. Magkita-kita kami pag ano, weekend, Friday. But not all Friday na isama ako ng amo. Aboy, ano to, day?
Manok.
Manok. Ano yan, guys? Daw, pato man ang adako. Da higante.
Pato nga.
Huh? May pato, guys. May pato dito. Guys, pumasok kami sa ano. Pumasok kami sa palaruan ng mga bata. Maraming ano, maraming tao. Wow, ang ganda.
Oo, sige. Daming tao, guys. Ang ganda, oh. Ganda siya. Light, light. Punta nga tayo doon, Day, oh.
Doon, tara.
Tara. Mag-tour-tour kami, guys. Samahan niyo ako, guys. Ganda. I like the color. Pink at saka red. Yan, oh. Daming tao, guys. Basta weekend. Weekend kasi Friday. Friday walang pasok. Walang office. Friday at saka Saturday. So, dito ang mga tao. Ang mga bata naglalaro. Yan, ah. Agoy! Hello, nagpadidit.
Pahingi na doon.
Hello! Ang bata. Yan. Pwede ba mag-up? May bayad dito, be, pag magsakay, be. May bayad.
May bayad.
Oo.
Tara, sakay tayo.
Ay, ayoko! Diyos ko. Nahihilo ako dyan. Nahihilo ako. Sige, mag-tour tayo, guys. Guys, mag-tour tayo, guys. Ito pala yung palaruan dito. Ganda. Yun, oh. Share ko lang sa inyo, guys, yung pinuntahan ko. Sinama ako ng amo. Sabi ng amo ko, magala-gala daw. Gala-gala kami. Together with my friends. Yan. Yan.
<laughs> Hello. Lo, ang nakakaano oh. Nakakatakot, guys. Mahilo ka dyan? Hindi. Hala. Nakakahilo kaya yan, be. Ang daming tao, guys. Ang dami. Ang ganda ng ano dito, yung color sa mga ano, sa floor at saka mga palaruan, pink at saka red. My favorite color, green. Diba? Ang ganda. I like the color, day, as in. No? Ang gandang tingnan. Yan. Yan, guys. Ang ganda. Kaway-kaway kayo dyan, guys. Promote my channel. <laughs> Hi, Rich Jeter. Hi, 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 Rose. <laughs> Takot sa camera. Okay ka. So, yun, guys. Thanks for watching. Bye-bye.